Dear Kuya Poy, ako po si Bianca, 27 years old, mula dito sa Tarlac. Isa po akong government employee dito rin sa lugar namin. Meron po akong boyfriend, 31 years old na siya at naka-assign naman at miyembro ng Philippine Army. Siya po ang first boyfriend ko at 1 year na kaming together. Ang sabi niya, next year ay magpo-propose na raw siya sa akin. Pero ako medyo nalilito pa rin ako sa kanya, Kuya Poy. By the way, magkalayo kami ng town at ang pakilala niya sa akin ay wala naman daw siyang asawa. Ang sabi nila, natural daw sa lalaki ang pagkakaroon ng provider mindset. Pero sa boyfriend ko, parang baliktad po yata. Siya ang laging nangungutang sa akin kahit na kung ikukumpara ay mas malaki naman ang sahod niya. Sa totoo lang, Kuya Poy, umaabot na nga po sa ngayon sa 15,000 pesos ang utang niya sa akin. At alam niyo ba, sa tuwing lumalabas nga kami ng boyfriend ko, ay mas madalas malaki pa rin ang gastos ko sa aming dalawa. Sa mga regalo naman, isang beses niya palang akong nabibigyan. Opo, tama po ang inyong narinig. Isang beses pa lang. Samantalang ako, halos lahat ng okasyon sa aming dalawa ay may regalo ako para sa kanya. Noon ngang dumating ang first anniversary namin, hindi ko makalimutan, Kuya Poy, parang ordinaryong araw lang yun para sa boyfriend ko. Actually, ako lang ang bumili ng gift para sa kanya. At ako, as expected, wala akong natanggap na regalo mula sa boyfriend ko. Alam ko naman na merong binabayarang loan ang mahal kong boyfriend. At gaya niya, ako rin ay meron ding mga binabayarang mga utang. Ang tanong ko lang, Kuya Poy, posible pa nga bang magbago ang mindset ng isang lalaki pagka nagkapamilya na siya? O baka naman dumating ang panahon na ako pa ang tumayo bilang tatay sa bubuin naming pamilya kung sakaling kami nga ang magkatuluyan. Maraming salamat po sa payong makukuha ko sa inyong programang Heart to Heart sa True FM. Hanggang dito na lamang muna ang aking kwento. Lubos na humihingi ng kaliwanagan ng isipan.
Bianca. Napakinggan nga po natin ang kwentong ibinahagi sa atin nitong si Bianca, kung saan ay isang taon na nga sila ng kanyang jowa. Opo, pero medyo napapansin daw niya na medyo walang provider mindset itong kanyang boyfriend. O, sa halip, siya pa nga yung lagi nauutangan at mas malaki pa yung gastos sa mga pagkikita nila. Unang-una, ano, Bianca, mas maganda siguro, alam mo, parang meron kang duda dito sa boyfriend mo. O, nang dahil sa pag-utang-utang ba yan o dahil sa hindi mo pa siya lubusang kilala? Meron kang binanggit kasi dito sa sulat mo na ang pakilala niya sa akin ay wala raw siyang asawa. Alam mo, bago tayo pumunta doon sa provider mindset na issue mo dyan sa jowa mo, pwede bang siguraduhin mo muna, Bianca, o, na talagang single itong lalaking ito? O, ang sabi mo kasi, magkalayo kayo ng tinitirhan dyan sa Tarlac. Ano ba naman yung, sa probinsya ng Tarlac, mas magkalapit kayo dyan kaysa kami pa dito sa Metro Manila ang pupunta dyan, ano? Oo, di ba? O, mas malapit ka na dyan. Ikaw ba ay nadala niya na sa bahay nila, naipakilala ka na ba sa kanyang pamilya sa isang taon ninyo na pagsasama? Siguro mas yun ang tutukan mo, hindi yung mga material na bagay na nakakakilig sa isang relationship. <laughs> Ano? O, sabi mo nga, nagre-regaluhan kayo sa mga okasyon. Ano ba yan? Monthsary? O kaya naman, hindi kayo nagkita for 2 weeks, for 3 weeks. Meron kang regalo, lumabas kayo, nag-date kayo. Kaysa yan yung focus mo, yung mga material na bagay na nabibili ng pera. Siguro puntahan mo muna. Oo, gaano ba talaga katapat sa akin itong lalaking ito para mawala lahat ng mga agam-agam mo? Kasi alam mo, sa isang pakikipagrelasyon talaga, dumarating doon sa punto na wag mong titignan doon sa magkano ang sinesweldo ni ganito kumpara sa sinesweldo ko. Oh, alam mo, medyo pagdating dyan sa anong yan, medyo technical yan. Eh malay mo nga naman, baka itong si boyfriend ay merong sinusuportahan na kapamilya, kamag-anakan na merong health problem, 'di ba? Merong mga needs na 'di ba, na kailangan din na doon napupunta yung kanyang pera. Siya ba ang breadwinner? Meron bang pinapaaral na kapatid? Yung mga ganyan na mga impormasyon, siguro yan yung mas pagtuunan mo ng pansin. O, bago yung provider mindset. Malay mo, para sa'yo, hindi pa siya parang provider na maituturing dahil nga ikaw naman, sabi mo, meron kang sariling trabaho. Siya, meron nga ring responsibilidad sa Philippine Army. 'Di ba? Nga lang, parang mas maganda na kilalanin mo muna.
Tunay nga ba talaga ang pagpapakilala sa'yo nitong taong ito bago ka humusga? Kilala mo ba ang kanyang pamilya? O ano ba mga pinagkakagastusan? Doon mo malalaman kung pineperahan ka ba niya, 'di ba? Ginagamit ka lang, or totoo naman na meron din siyang pinaglalaanan sa ngayon, 'di ba? Meron naman siyang provider mindset. It's just that kasama yan sa mga sakripisyo. Kapag ka ikaw ay nakipagrelasyon, ano, na kung meron siyang kailangang responsibilidad sa kanyang mga mahal sa buhay, kailangan mo rin konting maghigpit ng sinturon. Pero mas maganda na sabihin mo sa kanya na gusto pa kitang makilala ng lubusan. Lalo na kung isang taon na nga kayo, eh tila may duda ka pa sa pagkatao nitong boyfriend mo. Medyo maliit pa yung utang, 15,000. Medyo pwede pang palampasin yan. Huwag mo nang hayaang lumaki. Kilalanin mo muna. O, punta ka muna sa kanila. Ha? At <laughs> alamin sino ba ang mga kapamilya nito at ano ba ang pinagkakagastosan niya, bakit nagkakanda utang-utang, bakit kailangan may mga loan. At dyan na nga po natin tatapusin ang ating
Dear Kuya Poy.
Mga kapatid, dito tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM. Mag-subscribe at mag-follow na sa social media accounts at True Network PH sa FB, Instagram, X na dating Twitter, YouTube, TikTok, and podcasts.
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.